Magandang araw po sa inyo mga kabonsai, J V Bons pong muli. So, samahan niyo po ako ngayong araw na to upang um, alamin natin yung mga bagay na ginagawa ko para mabuo ko yung isang materyales na galing sa ating itinanim na cuttings. Itong materyales natin ay isang argaw. Medyo matagal na rin po sa atin tong bonsai na to. Hindi lang natin masyadong natuunan ng pansin kaya mabagal yung paglaki ng mga branches. Pero ngayon ay meron na tayong time para iayos sila. So ngayon bibigyan ko kayo ng idea kung paano ito gawing magandang bonsai. So start muna tayo doon sa kanyang nebari o yung root system niya. So check natin kung maganda. Doon sa root system ng ating bonsai or yung nebari, meron tayong ilang problema. So meron tayo ditong nag-cross na root at dito naman sa part na to ay wala tayong ugat masyado. Pero kung makikita naman natin yung picture o yung itsura ng ating mga ugat ay maganda na. Dahil hindi naman natin to um, matatawag na bonsai pa sa ngayon, meron pa tayong time para i-develop yung mas magandang ugat. Pwede natin tanggalin to or pwede rin naman nating panatilihin na lang yan dyan. Pero sa akin is, hahayaan ko lang yan dyan. Tanggalin muna natin yung ating bonsai dito sa kanyang paso.
Ito yung ating back. Itong part na to yung back at ang front naman natin dito ay itong part na to. Ito yung ating magiging front. So ngayon, kung mapapansin nyo, meron na tayong matabang sanga. Isa pataas at meron din tayo rito sa harap. Ngayon, ang, uh, ngayon ang gusto kong maging first branch dapat ay nandito sa part na to. Nandito yung first branch dapat. Kasi ito yung may pinaka, kumbaga, uh, multi, double trunk. Ito yung pinakamababa yung cut. Dapat ang first branch ito ay nandito sa part na to. Pero meron tayo ditong matabang sanga. So ang gagawin lang natin ay magpataba tayo ng isang sanga rito at ito ay magiging second branch. Ito naman ay ating magiging obvious naka-front apex. So ang apex kasi natin, kailangan laging nakaharap yan, hindi nakatalikod. So itong sanga naman na to ay magiging back branch. So ngayon, linisin lang natin yung ating bonsai. Tanggalin na natin yung mga excess na mga sanga na wala namang, wala namang gamit balang araw. Tanggalin na rin natin to kasi ito ay nakaharang na dito sa trunk na to. Itong sanga na to. At itong isa na to, tanggalin na rin natin. So ang gusto nating tumaba dito sa mga sanga na to ay itong isa na to. At dito sa mga sanga dito sa likod, um, hahayaan na rin natin yan kasi balang araw kakailanganin natin ng back branch sa part na yan.
Ngayon, ano ba yung gagawin ko para mapalakas ko itong part na to? So ngayon kasi yung momentum o yung lakas nitong halaman natin ay nahati dito sa isang sanga na to at dito sa sanga na to. So itong apex natin is dapat pabayaan lang natin kasi kailangan natin habulin yung taba nito. Uh, dahil ito ay isang secondary branch or yung second branch natin, hindi siya yung first branch natin na dapat na nandito, second branch. So para makuha natin yung momentum ng halaman, yung momentum niya, para naman matransfer natin sa ibang bahagi is kailangan nating putulan to o bawasan. O, so, um, pababagalin natin ngayon yung pag-transfer ng energy dito sa branch na to para ngayon yung energy na nakukuha nito ay mailipat niya sa ibang bahagi ng sanga niya o sa ibang sanga ng ating bonsai materials. So bawasan natin. So ngayon, ang argaw nga pala guys ay hindi nagbibigay agad ng sanga kung saan tayo nagputol. So magbibigay tayo ng adjustment dito. So ayan, pinutol ko yan dyan. Medyo mahaba yung tinira ko para kung dito man magbigay ng panibagong sanga or dito is okay lang. Kasi iyan yung aking, um, uh, iyan yung tingin ko na maganda later on na mangyayari. Magkasanga siya dito or dito. So ayan. Pagdating sa apex, hindi muna natin gagalawin. Kasi ang kailangan naman natin sa apex ay tumaba itong sanga na to. At itong isa na to, hayaan lang din natin kasi hindi pa rin naman siya gaanong kalakas. So kailangan din natin patabain to, kaya hayaan natin yung dalawang sanga. Ngayon magpo-focus na tayo dito sa pagpapalaki nung magiging first branch natin. So ngayon, paano natin siya mapapalaki? Ang kailangan lang natin gawin ay magdagdag ng lupa. Huwag na muna natin galawin yung mga ugat kasi mahina pa yan. Kasi kung mapapansin nyo, ang liliit pa ng mga dahon niya. At natutuyo siya. So ibig sabihin laging nadadry to. So yun lang, hindi ako nag-wire. In-explain ko lang kung paano ko kukunin yung momentum para magbalanse ito balang araw. Makakuha tayo ng malaking branch dito. Mahabol natin yung taba nito. At hindi rin naman maiwan yung likod kasi may back branch na tayong nakahanda doon. So i-repat ko lang at go na siya ulit para tumaba at magpalakas.
Ito na guys yung ating Argao Taiwan na binunot kanina. Uh, tinanim na natin siya sa kanyang paso. Nilagyan lang natin ng lupa o dinagdagan lang natin siya ng lupa para medyo makagalaw naman ugat ulit yung ugat niya. Mapaganda niya muli yung mga dahon at mapataba niya din ang kanyang mga sanga. O ayan na, didiligan lang natin yan. Tapos ibibilad ko na ulit. So hindi naman yan mamamatay dahil hindi naman din natin ginalaw yung ugat, dinagdagan lang natin siya ng lupa. Kaya pwede na yan ulit ibilad sa araw. Yan, so thank you po sa pag-stay sa aking channel, sa panonood po. Um, ingat po kayo lagi. God bless. Thank you.